Bilang isang padre de pamilya, responsibilidad ng isang lalaki na mabigyan ng magandang buhay at kinabukasan ang kanyang pamilya. Dito papasok ang pagiging masipag sa trabaho, ang pagiging porsigido na maabot ang lahat ng pangarap para sa mga anak. Pero aminin na natin na hindi naman ganun kadaling gawin yon. Lalo na sa mga ordinaryong mamamayan na kagaya ko na kailangan magdoble kayod para may maipakain sa pamilya. Ako nga pala si Lando, 35 anyos. 10 taon na kaming kasal ng asawa kong si Myrna na nagkaroon ng 4 na anak. Si Lenlen, ang panganay, sumunod si Ronron, Totoy, at ang bunso naming si Cheche. Lumaki ako sa dagat kaya naging mangingisda din ang naging hanap buhay ko tulad ng tatay karyo ko. Ginampanan ko naman ng mabuti ang pagiging padre de pamilya. Ginagawa ko ang lahat para mabigay sa pamilya ko ang kailangan nila. Kahit sobrang pagod sa paghahanap buhay, hindi ako sumuko kasi ang nasa isip ko, yun ang responsibilidad ko. Habang si Myrna naman ang bahala sa pag-aalaga sa aming mag-aama. Pero dahil sa humihina na ang kita sa pangingisda at sumasabay ang pagtaas ng bilihin, hindi na ganoon naging sapat ang perang kinikita ko. Kaya dito nagsimulang mangulit si Myrna sa pagtulong sa akin sa hanap buhay na tinututulan ko ng sobra.
Ah, salamat, nakauwi ka na rin. O bakit ba ngayon ka lang?
Si Kiko, nagyaya munang kumain sa kanila eh. Nagluto daw kasi ang misis niya. Tsaka birthday din ng bunso nila. Alam mo na, simpleng salo-salo. Ganun. O ito, may dala akong pagkain oh.
Ah, okay na.
Initin mo na lang bukas para may pang-almusal tayo.
Mm.
Tulog na ba yung mga bata?
Ay, oo, kanina pa. Gusto pa nga ni Ronron na hintayin ka, pero sabi ko, eh ayan, baka gabihin ka ng uwi. Ayun, sumunod naman, natulog na din siya.
Okay. Ano palang ginagawa mo sa labas ha? Dis oras na ng gabi.
Eh di hinihintay ka. Alam mo naman na hindi ako nakakatulog kapag alam kong nasa labas ka pa ng ganitong oras, di ba?
<laughs> O siya, ay, ito nga palang kinita ko ngayong araw.
Teka, saglit, saglit nga, saglit. Bakit ang liit naman yata nito kumpara kahapon?
Abay, hindi ganun karami ang mga nahuli naming isda, kaya hindi rin maganda ang bentahan, alam mo na.
Ay, nako. Sige, sige. Pero kasi alam mo, kulang pa talaga to pamalengke. Ang taas na ng presyo ng mga bilihin ngayon. Tapos 'di ba nasabi ko na sa susunod na linggo ay babayaran na naman sa eskwelahan ni Ronron.
Nako, oo nga pala. O siya, sige, gagawan ko ng paraan yung kay Ronron. Tapos, pagkasyahin mo na lang muna yung binigay ko. Malay natin sa susunod na benta namin, eh, dumoble na.
Ikaw naman kasi. Sinabihan na kita na hayaan mo na akong tulungan ka sa pagtatrabaho.
Eto na naman tayo eh, Mirna. Ipipilit mo na naman ba sa akin yung gusto mo? Ilang beses ko na ba sinabi sa'yo na mas maganda kung dito ka lang sa bahay?
<sighs> Mas malaki nga kasi ang kikitain natin sa mahuhuli mong isda kung ako mismo yung magtitinda sa palengke sa bayan. Eh kaysa naman ibagsak mo sa pondohan yung mga huli mo. O isipin mo, yung perang makukuha natin kung parehas tayo magtutulungan, mas malaki yun.
Sige nga, kung ikaw ang magbebenta ng mga isda sa palengke, o eh, sino mag-aalaga ng mga anak natin? Mga bata pa sila, Mirna. Hindi pa nila kaya yung mga sarili nila. Ano ka ba naman? Ginagamit mo ba yung isip mo, ha?
Eh kaya nga, alam ko na nga yan, kaya nga balak kong magnegosyo. Dahil ginagamit ko yung isip ko. Saka pwede naman nating pakiusapan ng nanay ko na tingnan yung mga bata, di ba? O hindi kaya ikaw ang mag-asikaso sa kanila sa umaga. Tapos ako nasa palengke nagtitinda. Oh.
Ipapagawa mo sa akin ang trabaho mo bilang ina sa mga bata?
At sandali, sandali. Parang hindi na ako natutuwa sa kung paano mo ako pagsalitaan. Anong sabi mo ulit? Ipapagawa ko sa'yo ang trabaho ko bilang ina sa mga anak ko. Ganon. Porkit magtitinda ako ng mga isdang hinuli mo sa palengke, wala na akong kwentang ina. Ganon ba?
Kaya nga, di ba, nag-usap na tayo nung una pa lang na dito ka lang sa bahay. Ang trabaho mo, asikasuhin at alagaan ang pamilya natin. Habang ako, ayun, nasa dagat, manghuhuli ng isda para may makain tayo. Para may pampaaral sa mga bata.
Hindi nga kasi sapat nga yung kinikita mo. Hindi mo ba nakikita yon? Ha? Palit ng palit yung kita mo. Habang pamahal ng pamahal yung mga bilihin ngayon. O isama mo pa na lumalaki na yung mga bata. Sa tingin mo, hindi lalaki yung pangailangan natin? Malamang mas lalaki yon. Kaya nga tutulungan na nga kita.
Teka nga, sinasabi mo ba na wala na akong kwentang ama? Ha? Na hindi ko na kayo kayang buhayin? Ganon?
Ah, ano?
Wala akong sinabing ganyan, Lando. Ha? Hindi ko alam, ano ba? Saan ba galing yan?
Yun ang pinapalabas mo eh. Na kaya mo na ako tutulungan sa pagtatrabaho eh dahil wala na akong kwenta. Na hindi ko na kayo kayang buhayin, ganon!
Hindi nga yon. Hindi yon. Gusto lang kitang tulungan. Mag-asawa tayong dalawa dito. Dapat pareho tayo nagtutulungan at dapat gawin ko yon.
Kaya ka nga nandito sa bahay para alagaan ako at ang mga anak natin. Hindi yung ibibilad mong sarili mo sa palengke. Tsaka, pagpipiestahan ka lang ng mga lalaki doon. Oy, teka, ay baka naman yun ang gusto mo, ha?
Ha?
Kaya parati mo sa akin pinipilit na ikaw ang maglako ng mga isda. Ganun ba, ha?
Hoy, alam mo na hindi ako ganyang klaseng babae. Alam mo, ikaw na nga itong tinutulungan eh. Ikaw pa itong mapanghinala. Sarili mong asawa, sabihan mo ng ganyan?
Ako ang padre de pamilya dito, Myrna. Baka nakakalimutan mo. Kaya ibig sabihin, ako ang magdidesisyon kung ano ang dapat at hindi dapat na gawin sa pamilyang to.
Ang sabihin mo kasi, wala kang tiwala sa akin. Kasi kung meron, noon palang pumayag ka na sa gusto ko. Pumayag ka na tulungan kitang mabigyan ng magandang kinabukasan yung mga anak natin. Nagpapakain ka lang sa selos mo. Ano bang unahin mo, yung selos mo o yung mas lalong humirap pa yung buhay natin ng mga anak mo?
Manahimik ka na, ha? Baka hindi kita matansya.
Bakit? Ano gagawin mo? Sasaktan mo ko? Ha? Sasaktan mo ang asawa mo na walang ibang gusto kundi tulungan ka. Asawa mo na minahal at tinanggap ka ng buong buo. Asawa mo na ina ng apat mong anak. Ano? Sige, sasaktan mo ko? Sige!
Tumigil ka na!
Ikaw ang tumigil! Oras na para magising ka naman dyan sa kahibangan mo! Tanggapin mo naman na kaya kong magtrabahong tulad mo na hindi lang ikaw ang may kayang kumita ng pera dito. Na hindi lang ikaw yung...
Hindi ka titigil, ha?
Ah! Tay! Bakit niyo po sinasaktan si nanay? Lenden? Len, ano ginagawa mo dito? Anak, pumasok ka na sa kwarto mo. Sige na. Hayaan mo na, wala lang to anak. Sige na, pumasok ka na, ha? Pumasok ka na.
Sige na, anak. Pumasok ka na. Ay, aalis na muna ako.
Yun ang unang beses na nagawa kong pagbuhatan ng kamay si Myrna. Maski ako, nagulat din sa sarili ko. Kung saan-saan ako napadpad sa paglalakad ng dahil sa malalim ang iniisip ko. Natatakot ako na baka ito ang maging mitya ng pagsasama naming mag-asawa. Isang malaking pagkakamali. Kinabukasan, hinayaan ko sina Myrna na makituloy muna sa mga magulang ko para makapagpahinga kami sa isa't isa. Dinala niya ang apat naming anak at naiwan akong mag-isa sa bahay. Biglang tumahimik ang mundo ko, pero mabuti na lang at kinailangan ulit naming pumalaot ni tatay. Sumama kami sa biyahe ng isang malaking bangka para mangisda. Halos 2 linggo daw kami doon, kaya mas nakapag-isip-isip kaming mag-asawa, lalo na ako.
Hanggang kailan pala sina Myrna sa bahay?
Abay, kung kailan nila gusto.
Anak, hindi naman sa nangingialam ako pero mas maganda kung pag-uusapan yung mag-asawang problema. Hindi yung kapag nag-away, lalayas agad.
Ay, siya naman ang lumayas eh. Hindi naman ako.
Kaya nga lang sa sitwasyon nyo ngayon, kaya umalis ang asawa mo eh dahil napagbuhatan mo ng kamay. Anak, ano ba yung pinakaunang tinuro ko sa'yo simula nung bata ka?
<sighs> Na kahit anong mangyari, huwag mananakit ng babae, lalo na ang asawa.
Anong nangyari? Bakit hindi ka nakapagpigil ng galit?
Siya naman kasi, pinipilit pa rin niya sa akin na hayaan ko na raw siya magtrabaho.
Oh,
Na lahat ng nahuhuli kong isda, siya na lang daw ang magbebenta sa palengke para may dagdag kita.
ano namang problema doon?
Ayoko siyang magtrabaho, tay. Magiging wala akong kwentang asawa dahil hinahayaan ko siyang mapagod sa pagtatrabaho. At saka isa pa, napag-usapan na namin yan, na siya ang nasa bahay, mag-aalaga sa aming mag-aama. Habang ako, andito sa dagat.
Ay nako,
Ginagawa ang lahat para marami ang mahuli. Tsaka para mas malaking pera ang maiuwi.
hindi naman pala si Myrna ang may problema dito eh. Ikaw!
Ay teka, bakit ako? Ginagawa ko na ang lahat para kumita ng pera eh. Halos dito na ako tumira sa dagat para makahuli ng mga isda. Tapos ako pa yung may problema? Teka, <laughs> ang labo naman ata nun, tay.
Eh hindi mo kasi nakikita na gusto ka lang tulungan ng asawa mo. Ay, aminin na natin.
Swertehan ang perang kinikita dito sa pangingisda. Kapag marami at maganda ang huli at maganda ang presyohan, panalo ka. Pero kung hindi, manalangin ka na lang na sana susunod eh makabawi ka. Isama pa na maraming nangyayari ngayon sa dagat. Hindi na tayo makapangisda sa mga dating pangisdaan sa Bajo de Masinloc. Kaya nga eh yung ibang kasamahan ko noon sa pangingisda, umalis na sa ganitong kabuhayan.
Tay, wala namang alam si Myrna sa ginagawa natin. Walang alam yun sa pagbebenta ng isda.
Mapag-aaralan naman niya yun eh.
Oy, paano naman yun?
Ay nako, sinabi lang ito sa akin ng nanay mo. Nabalitaan daw niya na merong mga darating na taga BFAR sa atin. Yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Tapos may mga kasama rin sila na taga USAID Fish Right Program.
Oy, ano namang gagawin nila?
Magbibigay daw ng libreng training sa mga asawa ng mga mangingisdang miyembro sa asosasyon. Training daw sa pagbobote ng isda, paggawa ng tinapang galunggong, lumpiang isda at kung ano-ano pa. Magandang pagkakataon yun sa kanila, lalo na sa mga katulad ni Myrna na gustong makatulong sa asawa.
Nako, mahihirapan lang siya, Tay.
Na, anak, huwag mo naman masyadong maliitin ang asawa mo. Hindi porket babae siya, dapat nasa loob lang siya ng bahay. Nag-aalaga sa iyo at sa mga anak mo. Maling pag-iisip yan. Hindi na ganyan ang panahon ngayon.
Ayoko lang naman na mahirapan siya eh.
Pero sa ginagawa mo sa kanya ngayon, hindi ba siya nahihirapan, ha? Naharap-harapan mong pinaparamdam sa kanya na wala siyang kayang gawin para tulungan ka sa paghahanap buhay. Aba, pasalamat ka nga at may ganyan kang asawa. Gusto ka lang niyang tulungan sa pagbibigay ng magandang buhay sa pamilya ninyo.
<sighs> Hindi ko alam, Tay. Talagang tutol pa rin ako sa pagtatrabaho niya.
Huwag mong hayaan na kainin ka ng ganyang klaseng pag-iisip, anak. Sa panahon ngayon, normal na sa mag-asawa ang nagtutulungan, lalo na pagdating sa pera. Hindi naman kabawasan sa pagiging padre de pamilya mo kung tutulungan ka ng ilaw ng tahanan. Sa huli naman, pare-parehas kayong makikinabang sa gagawin ninyo.
Nabalitaan naming mga mangingisda na nagsimula na ang hands-on training ng mga taga BFAR at USAID Fish Right Program sa bayan namin. Tulad ng sabi ng tatay Karyo ko, layunin daw noon na mabigyan ng sapat na kaalaman ang mga asawa ng mga tulad naming mangingisda sa pagnenegosyo. Magandang pagkakataon talaga yon lalo na sa mga asawa na gustong makatulong sa pamilya. Pag-uwi ko sa bahay, hindi pa rin umuwi si Myrna at nandun pa rin sila sa bahay ng mga magulang ko. Hinahayaan ko sila doon dahil alam ko na masama pa rin ang loob sa akin ng asawa ko. Hindi ko na siya pinigilan kahit na alam kong pumupunta siya sa libreng training sa bayan namin. Alam ko din naman kasi na yun naman talaga ang gusto niyang gawin. At parang ito na rin ang paraan ko para ipakita na nakikipag-ayos ako sa asawa ko.
Tatay, mano po?
Ay buti naman at nakauwi na kayo. Nasaan sina Cheche, Totoy at Ronron?
Pinaiwan po muna ni na Lola sa bahay nila. Ihahatid na lang daw po bukas ng umaga.
Oy, bakit hindi ka nagpaiwan?
Eh, kasi po, sinamahan ko po si nanay kanina dun sa training nila eh. Ang galing nga po, kasi kahit hindi ko naman masyadong naintindihan yung iba, may natutunan naman po ako. Saka pinapaliwanag din po ni nanay yung mga hindi ko naman din po naiintindihan.
<laughs> Abay, sasamahan mo na rin ba ang mama mo sa paghahanap buhay?
Hindi po masyado. Siguro tutulong-tulong lang po ako ng konti kasi sabi ni nanay, importante pa rin daw po na nakatuon lang yung atensyon ko sa pag-aaral.
Mabuti naman kung ganun. Anak, may sasabihin sana si tatay sa'yo.
Ano po yun?
Ay, gusto ko sana nga humingi ng tawad sa nakita mong nagawa ko sa nanay mo. Hindi ko naman yun na sinasadya. At anak, pinapangako ko sa'yo na hinding hindi na yun mauulit. Patawad ulit ha, anak.
Napaliwanag na po sa akin yun ni nanay. Basta, huwag niyo na lang po ulitin ha.
<laughs> Oo anak, pinapangako ko yan. Ay, sige na. Magbihis ka na.
Sige po.
Kamusta ang training nyo?
Ayos naman. Marami natutunan.
Kasama ko si Nanay Gloria kanina kaya naiwan yung dalawang bata dun sa bahay.
Nabanggit nga sa akin ni tatay na meron daw pa training ang BFAR at USAID Fish Right Program sa mga asawa ng mga mangingisda, tama?
Oo.
Alam ko rin naman na kukunin mo ang pagkakataon na yun para magawa mo yung gusto mong gawin.
Ano na naman yan? Mag-aaway na naman ba tayo, Lando? Ngayon lang ako umuwi dito sa bahay at ngayon lang tayo nagkita tapos aawayin mo na naman ako.
Ano? Teka, hindi naman kita inaaway ah.
Naku, alam ko na yung mga ganyang panimula mo eh. Maya-maya bubulyawan mo ko. Tapos ano, sasaktan mo ko ulit. <sighs> Sige na, papahinga muna ako.
Nagkamali ako.
Ha?
Sobrang mali na nagawa kitang pagbuhatan ng kamay, Myrna. Alam mong hindi ako ganong klaseng asawa. Sadyang hindi ko lang nakontrol ang galit ko. At sa ilang linggong wala kayo dito ng mga bata, ang dami ko napag-isipan, Myrna.
Ano naman yung mga napag-isipan mo?
Na hindi ko dapat nililimitahan ang pagiging babae at asawa mo. Na hindi porket ako ang padre de pamilya, ako ang parating masusunod. Dapat iniintindi ko rin na ang sinasabi at nararamdaman mo.
Tapos?
Pangalawa ay, pumapayag na ako sa gusto mong mangyari.
Talaga? Okay na sa'yo na tumulong ako sa hanap buhay natin?
Oo, ikaw na ang bahala. Basta ang akin lang, Myrna, huwag mong masyadong papagurin ang sarili mo, ha? Pwede kang huminto kung kailan mo gusto.
Buti naman, napag-isipan mo na yan. Dahil ang sabi kanina sa training na hindi lang kami asawa ng mangingisda. Bahagi din kami ng komunidad at may tungkulin din kami na pangalagaan at pagyamanin ng anumang biyayang tinatamasa natin mula sa dagat.
Alam ko naman yon.
Alam mo, ang dami kong natutunan kanina. Alam mo ba na marunong na akong gumawa ng tinapang galunggong, yung pagbubote ng isda.
<laughs>
Tsaka may iba pa akong natutunan na produkto na pwede nating ibagsak sa palengke.
Oh.
Tsaka kung saan pa pwedeng itinda. Alam mo, mas kikita tayo sa mga produktong ito, Lando. Sa dami nun, siguradong may dagdag kita na tayo. Alam mo kung bakit? Kasi parehas tayong kumikilos.
<laughs> Pero, sigurado ka na ba na gusto mong gawin to?
Oo naman. Para naman sa pamilya natin to eh. Kailangan na nating magtulungan kung gusto nating mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga bata.
O siya, sige. Tamang-tama. Papalaot ulit kami ni tatay bukas. Yung mga mahuhuli naming isda, pwede mo nang gamitin. Kayo na ang bahala doon.
Ah, Sige, sige, gusto ko yan, ha? Naku, kailangan ko na palang kausapin si nanay tungkol sa mga bata kasi syempre, kailangan mo rin magpahinga. Ano ba? Anong sa tingin mo?
Ikaw ang bahala. Kung anong sasabihin mo, doon tayo.
Aba, himala naman yata yan bago yung sinasabi mo, ah.
<laughs> Ayoko na kasi na nag-aaway tayo. Kaya patawarin mo na sana ako, mahal ko. Pinapangako ko na hinding-hindi ko na uulitin yon. Hindi ko mapatawad ang sarili ko nung gabing yon. Mahal na mahal kita, Myrna. At hindi ko kakayanin na mawala kayo ng mga anak natin.
Nang dahil sa pagtutulungan namin ni Myrna, naging maayos ang buhay ng pamilya namin. Ginamit niya sa paggawa ng mga produkto ang parte ng mga nahuli kong isda. Nakakatanggap din siya minsan ng mga order para sa mga handaan. Kapag nagtatrabaho siya, ako naman ang nag-aasikaso sa mga bata. Nahirapan kami mag-asawa dahil unang beses pa lang namin yung ginawa. Pero hindi rin nagtagal ay nakasanayan na naming mag-asawa. Nagamit ni Myrna ang lahat ng natutunan niya sa training. At paminsan-minsan, tinuturuan din niya ako sa paggawa ng tinapang galunggong at kung ano-ano pa. Marami rin ang nagkakagusto sa mga produktong ito. Value added pala ang isa sa mga sagot sa problema namin. Dahil dito, nakita ko na mas tumibay ang relasyon naming dalawa ni Myrna. Parehas na kami kumikita ng pera kaya bumuti na rin ang buhay namin kahit papano. Kaya mabuti na lang at nagising ako sa katotohanan na tama lang na nagtutulungan ang mag-asawa sa lahat ng bagay. Lalo na kung makakabuti ito para sa pamilya. Parang mistulang pamamangka din ang buhay pamilya namin ni Myrna. Ako ang timon ng bangka namin at gigiya at magmamaniobra, habang siya naman ang layag na tutulong sa paggabay at pag-usad namin sa dagat ng buhay. At sa aming paglalayag, magkatuwang naming sasalubungin ang bawat hampas ng mga malalakas na alon na anumang bagyo dumating, magkasama naming haharapin yon at malalagpasan sa huli. Hanggang dito na lang, Lando.